Hi guys, good morning, good evening sa inyong lahat. So update tayo ngayon sa ating punong langka kung meron na bang ano, hinog. Parang matagal na hindi na hinog ah. So puntahan natin doon sa puno guys. So samahan niyo ako, tara.
J F C T V, the best nasaan man. Huwag kalimutang mag-subscribe, J F C T V YouTube channel. YouTube channel, let's go!
So let's go. Diyan mo lang lapi. Nagsusupport kasi ako sa naglalayos. May dami itong labahan guys oh. Hindi na tuloy ang paglalaba kasi walang tubig. Kaya mamaya na lang. So ano kaya? Ano naluto mo raw? Ha?
Baboy.
Baboy? Kuy! Luto kami ng ulam guys. Pini ano lang to. Ah, prito naman eh. Adobo.
Prito.
Oh. Yan ang ulam guys oh. Grabe ang taba. Ang daming taba oh. Prituhin yan tapos pag may gulay, maghiwa-hiwa kami dyan. Sarap yan. So ayan. Puntahan natin doon ang langka. Takwara na rin. Takbi. Dugay pa man. Dugay naman siya mainit. Daot naman siguro na itong kuan. Ayan o. Nasira na. Mahina na uminit. So let's go. Puntahan natin doon ang puno ng langka kung meron na bang ano. Tara guys. So ayan guys. Puntahan natin kung meron na hinog. Pagdagat ang buho ito. Kaya da. Tapos sa kurangan. Tingnan natin doon. Parang uulan yata. Huh? Madilim ang paligid. Ayan o, ang cloud oh. Ayan ang bunga sa rambutan guys. Lumalaki ng kanyang mga bulaklak oh. Ayan oh. Ang iba, mga ano, mga taktak. Ayan oh. Bunga ng rambutan. Mga taktak, ayan oh. Maliliit pa. Doon ang bunga, malaki na. Ayan oh. Parang uulan oh. Tingnan natin kung mahinog na ba. Sarap kain ng ano, langka. Madamo lang ito sa amin guys oh. Kailangan ng tabasin. Ang sa Zay. Mapagod.
Ba, Jay ra?
Hmm.
Jay! Ba, Jay ra?
Tawag ka bor.
Basta Jay na ba? Nasa na, Gabriel? Sina?
Porto.
Jay!
Tanggalan ng tao, murag si Abdul. Abdul. Tanggalin mo na yung sombrero para makita ng ulo nun, walang pula.
Ha?
Tanggalin yung sombrero para makita na sa vlog.
So?
Tanggalin mo yung sombrero
Bro.
para makita yung dangas mo.
<laughs> Tanggalin lang, oh. <laughs> Sir? Ano tanggalin? Si Awa na yung amigo, oh. Hanap tayo dito kung merong hinog ba. Update sa ating langka ba. Ay, bayabas dire red. Wala hinog dire no. Ha? Bayabas hinog ba? Ano, hurot mong kaon. Uy, ano labas mong ka dali. Ito ha, hinog. Oh, laki, malaki yung bayabas. Bayabas to guys, Amerikano to. American, American guapa ba? American guapa. Yeah, may bayabas dito. American guava. Pag ano yan, sarap yan guys, oh. Okay. Ano, hinog, hinog na yan. Lagi putos na eh. Dako eh. Oh, bayabas. Hmm. Kaya pala sa bukid, daming prutas. Pero dito, update tayo langka. Kung mayroon bang ano. Tingnan ng langka ito. Mayroon bang hinog. Ilaw pa. Gana siguro ito. Usara na no.
Hmm.
Lo, ano no?
Hmm.
Ha? Kuha naman.
Ha? Kuha na ba yan? Mga ibang langka oh, nangasira oh. Gani ano na? Mm-hmm. Kani siguro gado. Paakyat natin to guys, sa unahan oh. Parang ano na, gulang na ba oh. Ayan oh. Ito ba ito? Oh, laki na oh. Tingnan natin yan kung mahinog ba. Ito hindi pa nahinog. Pero mga gulang na to, mga ilang araw to, mga semana siguro. Ayan oh. Magulang na. Yan yung isa. Sige, sige, Red, akyatin mo rin. Ito yung may anong sako to. Tingnan mo, buksan mo ang ano, sako para makita mo ba. Kasi kumpiyansa na kay gabok na ba siguro na.
Mm.
Aray, kumpiyansa. Ayan, inakyat niya guys. Niiwa era ra, kuan, di ra lubot iwa eh. Dia dia ka magkuan di arong mauwan. Ay sig kuan ay magabok na dito ko M T sa dito. Ma, kuan na ba? Ah, sige, ito na ba?
Na, wala pa oh.
Puti na oh. Tanugan na siguro na no.
Hmm.
Pwede na tanugan? Ha?
Pwede na siguro.
Nipis na magkuan. Ayan. Nya. Ang dire ra imong kamot la, pikas. Dire ra imong kamot, ilibot. Bugat pa na. So ayan guys, dalhin among kunin guys para <clears throat> amo na lamang itong ano ipa tanog, tanugan sa Bisaya. Kasi malapit na siya mahinog, ayan oh. Ulit eh. Ano, di ba? Ang laki. Eh. Eh. Tapos tungko ka na babali, naging bugat na.
Di lagi.
Ayan oh. Hmm. Malapit na mahinog oh. Mga ilang araw to, mahinog na. Kinain na pala dito sa ano, insekto, ayan oh. Lapit na mahinog. Ayan, kunin natin to. Cut!
Laki oh. Hmm. Ayan oh. Lapit na mahinog. Mananggal na natin yan. So ayan oh. Oh. Langka. <laughs> Ayan, langka namin oh. Ang laki, ang laki ng langka. Malapit na mahinog to guys, mga ilang araw to, mga tatlong araw. Tanugan namin doon sa ano, lalim ng abuhan para mahinog, madali mahinog. Hindi na dito kasi mawala, kasi pag mahinog na dito pa nakabitay, mawala, maiba nang kukuha. So kunin natin. So ayan guys, dalhin na natin sa bahay. Ilagay natin sa ilalim sa abuhan. Ibalik na sako kuan, suksok. Ayan, kuha na natin. Mga dalawang araw na to, malapit na ito mahinog. Dalhin na ito sa bahay, baka maunahan tayo ng iba ba. Hindi ba Tukoy? Tukoy! Para makakain tayo pag mahinog na ito. Shhh! Tira na! Ayan ang langka. Oh, ibaba, ibaba ang balik ang kuan. Dito sa ilalim do, ilagay. Diyan sa ilalim ng abuhan natin ilagay. Ibali-bali, Jai. Lapit na na mahinog. Pag napagod na na, Jai, ayan o. Ito. Hmm. Diyan, ilalim. Higda. Mga tatlong araw na yan, oh. Mahinog na, no.
Hmm.
Ayan. May ano pa dito guys, oh. Yung tagnipa, hindi namin naubos, oh. Mga, ano na, mga hinog. Pag saing ni Red, snack mamaya. So, ayan. Tapos din. Kuha na natin ang langka. Ibali-bali naman, Jai. So, maraming maraming salamat sa inyo guys, sa inyong panonood sa ating premiere. Lahat ng nag-follow sa premiere ko, maraming maraming salamat. So, hanggang dito na lang. Bye bye mga langga.